Good morning, good morning. Bagyong Uwan, nasaan ka na? Diyan ka na lang. Si Mambo natin, struggle. Struggle si Mambo. So sa mga customer namin, pasensya gid sa hindi na makater sa subong. <laughs> Sa matagaan, ti
Bawi anay.
be thankful. <laughs> Pero mostly hindi gid kay amo na eh.
Bawi next time.
Naigo ni ano ni Bagyo. Ni Bagyong Tino. Ka-stiff neck sila oh.
Diyan
Plus ang sunlight eh. Wala sunlight.
da imo eh.
Bawi lang kami sa next harvest ah. Kumain lang ulit. Next week may for harvest naman taliwat. Nari oh. Law ay gid si Limambo. Bali-bali ang mga dahon niya oh.
Balik ni Mambo eh.
Kaysa naman mapunta sa inyo to, mas lalong hindi maganda. Yan.
Kaduwi di ko ito.
So still waiting sa sunlight. Siguro mga 2 days ang iba makarecover pa. Ito isang Korean seeds natin, ang Korean lettuce natin. Korean lettuce. May dilim pa no.
Hindi pa ka na ano.
Oh eh, nakaka na mga ganun pang ano ko din, pang kaan ko lang. Oh.
Crispy gid man.
Crispy na siya. Sabi na gid si ang lalik, wala pa tilawan si lalik mo. Pero may sa next time ata na lalik bla. Oro namin mo. Sa ito ba? Si lalik. Oh. Hindi pwede ito benta sa inyo sa ano. Kaya pasensya na, hindi natin na expect yung bagyo ano. Antay-antay na lang ulit. Ito si Almighty waving. Almighty. This week, this coming week, pwede na yan. Si Aman din, struggle din. Halos yun ang makahagilap ng sunlight. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Aman din. Struggle si Aman din. Abang-abang lang kayo. Konti lang mabibigyan ngayon. Ito for second week sa November. Ano ba ngayon? 20, sa 20 ata ba to?
Ito. Susunod na rin to. Huwag lang tayong bagyuhin at sana palagi may sunlight, magiging okay ang ating mga deliveries ano. Two batches is coming, seedlings. Ito, tapos meron pa sa dun. Kakatanim lang, actually 3 batches na. Ito yung pang-una, tapos yung kahapon tinanim, tapos yung kanina. So, pag-pray na lang na walang bagyo. Wala nang bagyo darating pa for this year para makabawi-bawi. Romaine natin, oh. Struggle din siya, oh. Pero makakahabol yan basta umokay lang yung panahon. Ang pinaka nakaka-struggle dito yung si ano, si Limambo talaga. Ayan, kita niya naman, no. Malayo pa lang kita niya ng problema ni Limambo. Pero magandang panahon, maganda rin tubo niyan. Pero si Almighty, rain or shine yan, palaban yan. Ano? Palaban si Almighty. Again, pasensya sa hindi mabibigyan dahil sobrang konti nito. Meron man pero ito, naghahanap pa rin ng sunlight, kulang pa yan sa days. Actually, dapat na yung harvest niyan, kaso nga lang, itong mga nakaraang araw, talagang sobrang limited sunlight lang yung napupunta sa kanila, kaya ganyan. Delay ang growth nila. So, delay din ang deliveries natin. Worst is yun, diyan ng bagyo. Although ang iba na ipasok namin, pero may natira pa rin dito. Ayan ang resulta. Ayan ang bali. So, abang-abang na lang ano, mga lods. Stay safe kasi may bagyo pa si Uwan. Today ang dating. Actually, parang dyan ata. Ang Iloilo under ano pa rin, storm signal number 1. So, huwag mo pakampante. Huwag pakampante. Hanggang dito na lang muna ang ating video for today. Bye. Si Jay busy busy.